Muli akong nagsuot ng sira-sira at maruming damit. Nagpahid ng uling sa katawan at mukha. Saka naglakad-lakad para maghanap ng taong may busilak na kalooban. Hanggang sa makarating ako sa maliit na pamayanang ito ng mga katutubo.
Kaming pagkain, di pa nga po kami nakain ng tanghalian.
Wala po kayo dyan kahit nilagang kamuting kahoy?
Ay, wala. Wala kaming tanim. Ang mga tanim ko na yan, oh, ano pa.
Sa payak na pamumuhay ng mga Manide, naniniwala ako na gustuhin man nilang tumulong, pero limitado talaga ang maibibigay nila.
Ah, maliliit.
Kaya nagbigay na lang ang team ko ng tulong sa kanila at nagpatuloy ako sa paglalakad.
Nanay, magandang hapon po. Dito po ba yung marunong daw maghilot?
Bakit? Taga saan ka?
Osmeña?
Ang galing mo Osmeña.
Hmm. Naglakad lang ako. Eh, at pwede ba makiupo?
Pulso ang
Marunong po kayo magpulso?
ano yan yung kasi ang nangyari ay nahikit yung ano mo, ugat.
Ugat? Ay,
Dapat nung pagka ano mo, nagpahilot ka agad.
oh, ay matagal-tagal na rin nga. Dati pa ako nung lalaro ng basketball sa NBA. Eh, pero sabi ng manager ko, pagka nahilot na ito at gumaling uli, eh, makakabalik ako doon sa team pag basketball. Hmm. Busy-busy po kayo nanay, hindi niyo po siguro ako matutulungan mag ating taon na.
Ano na lang, isang tusok na lang ito.
Ah, malinaw pang mata niyo po.
Bakit?
Naisushoot niyo pa yung pag ganyan niya sa karayom.
Oo naman, siyempre.
Ba, ilang taon na po kayo ngayon?
75 na ako.
Ba, malinaw pa ang mata. Magkano pong bayad sa pahilot po sa inyo?
Hindi ako nagpe-presyo sa ganyan.
Ano po, donation. Bukal sa...
Kasi sabi ng lola ko, kapag nagpresyo sa kanyan ikaw, hindi ka makakaigi agad. Hindi tulad anya ng bayaan mo silang magbigay sa iyo, yung iba nga nabigay sa akin isang supot na tinapay.
<laughs> Ano pong mga kwento ang mga napagaling niyo pong
Yung ano na pilayan na dyan na ano yung basketball player ngayon.
basketball din? Talaga.
Ngayon, ang sabi sa akin, mapaigi mo lang anya ako.
Hmm.
Pag umaga-maga anya, bibigyan kita ng tinapay.
Mm. Ano?
Sabi ko, okay lang. Kahit di mo pa ako bigyan, basta ipapakita ko sa iyo, kaya ko kayong buhay, eh, ano, hilutin.
No. Mm.
Nakadalawang hilot lang ako. Ate Nili, maigi na baga ako. O ano kung naigi ka na, magiinuman tayo.
Mm. <laughs>
Kunin ko panghilot ko.
Makulay ang buhay ni Lola Nelly. Napagtanto ko agad dyan sa maikling oras na pakikipag-usap ko sa kanya. At ang panghihilot niya ng walang itinakdang halaga ay nagpapakita kung gaano kabusilak ang kanyang puso.
Tignan niyo daw nga po. Hubuin ko na ito.
Hubuin mo.
Teka lang, nanay, ha? May short man ako.
Bakit pa walang short? Hindi ko naman yan makukuha, hindi ko naman yan madadala.
Sige.
Grabe pati ang paghihirap. O, tingnan mo pati mga damit ay.
Ay.
Grabing pagtios.
Baka nga nag ano yung ugat, sabi mo. Kasi nung una maga. Siyempre, oh, bagong sakit ay. Pero ngayon hindi na. Buti nga, isa lang. Kung nadalawang paa, eh, di gapang na sana ako.
Hindi ka na sana nakalakad.
Hinilot nga ako ni Lola Nelly kahit alam niyang walang kakayahang magbigay ng anuman ng isang pulubing tulad ko. Sinamantala ko naman ito dahil totoong matagal ko nang iniinda ang injury sa kalawang binti ko.
Yung mga nababali, nanay, nagagawa nyo rin ng paraan?
Mm.
Napapagdugtong nyo po ang buto?
Yes.
Ba, ang galing ah.
Meron nga ni diyan tiklop na ang ano, nasa likod na ang siko. Napaigi ko baga kaya ang mga tao dito kilalang kilala na ako.
Mabuti nakarating ako dito.
Sinong kasama mo pala?
Ako lang po.
Ni,
Ay, kahapon pa man ako nagsimula maglakad-lakad. Di ko sa abutan ng gabi, di doon tulog.
I ano mo, babayaan mo lang.
Lambot ko lang po.
Huwag mong anuhin, baka itigas mo ha. Huwag mong ititigas.
Pinakamalaki pong naibigay sa iyong kano man po?
Isa.
1,000?
100.
100.
Tawa ka naman.
Ay.
Wala pa nagbigay dito ng 1,000.
Naglagotok kanina yung paghila mo ng daliri.
Ang dami ko.
Parang lugi ka man po pag pa 100 lang bigay sa iyo. Pinakamalaki.
Babayaran mo ako 1,000.
Pag napagaling niyo po ako, nanay, babalik po ako ah. Hindi lang 1,000 ang bibigay ko po sa inyo. Oo, magturog din, ano?
Tutulog na. Oh, bayaan mo lang ha.
Parang
Bumalik ka dito sa Biyernes.
Biyernes po.
Baka magbasa ka.
Bawal po yun.
Bawal magbasa.
Kaya lang, pag inabot ng ulan, sisilong na lamang ako dyan.
Sumilong ka na.
O, ay, paano po? Salamat po ng marami.
Sige, sige.
Nanay Nili po, ano? Nanay Nili, 75 years old.
Iigi ka na niyan. Isa pang hilot kita mo at makakatakbo ka na.
Parang magaling na nga. Subukan ko daw. Parang siya na. Kakatakbo na nga. Oo. Siya na. Kakatakbo na.
Maalam ang Lord.
Subukan ko daw mabilis. Ay, siya. Siya na po. Parang ayos na po. Kaunti na lang. Salamat po. Talagang magaling po yung hilot mo, ah. Nabawasan talaga ng malaki yung sakit. Sabi mo, Biyernes pa ako magbalik.
Yes.
Pag hinilot mo pa ako ng isa kaya ngayon, diretso na kaya yon?
Diretso na yun.
O kailangan talagang isang araw pagitan? Baka malanog nga, ano? Sige, magbabayad po ako. Pinakamalaking bayad po sa inyo, 100 lang. <laughs> Ay, bibigyan ko po.
Ay, yan. Joke lang, baka sabihin Magagalit si Lord.
Oo. Oo. 1,000.
1,000. Di mo 1,000.
1,000 po.
Sobra na yan.
Ay, saan po yan? Laki ng bagay na gawa niyo sa akin.
Sobra na yan. Bahala ka. Basta hindi ko yan hinihingi sa iyo, ha.
Oh, sobrang-sobrang laki ng...
Ay, yan.
Ay, kung di nga ako nakarating dito, ay baka habang buhay ko nang dalhin ito. Papilay-pilay.
Ay, yan. <laughs> Sige, salamat.
Opo.
Basta sa Biyernes balik ka, ha?
Balik po. Sige. Ano po yung ano yun? Yun.
Alin?
Yung ano, yun.
Sa may nyog.
Sa may nyog.
Ano yun, Toy?
Ewan ko.
Nakikita niyo po yun? Yun?
<laughs> May tao baga.
May tao nga. Ano po yung ano, yung pansukat po ba ng lupa? Yung may ganun baga, may pansukat ng lupa.
Oo, siya. Pansukat nga.
Pansukat ng lupa. Ay para pong ano.
Yes, what can I do?
Ito po yung bisita nyo kanina.
Nagpahilot po sa'yo, ah.
Pahilot nga.
Magaling maghilot si nanay.
Yung, you know, pinahilot sa'yo.
Ah.
Ano po pinahilot?
Ay, paa.
Eh, gustong palaki rin nanay, ha? Di man magagamit. <laughs> Di man magagamit yung nanay.
<laughs> Taga saan po ito, nanay, kilala mo?
Oo.
Hindi, ngayon lang nga niya.
Ah, ngayon na napadpad. Nagpahilot.
Pagpunta ko dito kanina, may tugkod ako. Pag alis ko, wala na.
<laughs>
Sige.
Aling, napagaling mo, nanay, ayos man po.
Ay, nakatakbo na nga agad.
Ah, siya? Talagang ayos pala. Parang gusto magpahilot sa'yo ah.
Eh, sabi ko hilutin sa Biyernes ulit.
Biyernes, oo. Nanay, kasama ko po ito.
Eh, mabait man talaga.
Opo, kaya nga po kasi pinagpakitaan niyo po na kabaitan Mhm.
Mabait man talaga ako.
Naniniwala po kayo magkasama kami?
Hindi.
Hindi. <laughs> Ibang-iba, ano po?
Telling the truth lang.
Opo, ayan. Opo,
Ito, nanay, oh.
Ano, oh.
Oo. <laughs> Magkasama po kami.
Opo, opo. Ayan.
Tinignan po namin kung gaano yung inyong kabaitan.
Salamat sa ano ni nanay.
Okay, yung isang ano kay nanay.
Yung microphone, ayan, oh. Microphone to, nanay, oh.
Microphone na.
Ayan, Tayo dun sa cellphone, oh, kanina.
Microphone po ito. Saan ko lagay dito?
Dito, sa ano, para malakas ang
Ah, dito po.
Opo, nanay.
Pangipit lang po ito.
Ano ba yan? Patingin daw.
Microphone po ito.
Microphone, nanay. Meron po yang
Para makarating po doon yung sound sa video. Yan. I-clip nyo po dito sa damit. Parang ganito.
Tapos,
Ano lang po yun, nanay? Sound.
Sound lang po ito.
Para yung sound.
Yan.
Lalagay ko po dito, nanay. Oh.
Yan. Yan. Para po marinig doon sa ano. Yung sound.
Gayon ba yun?
Opo. Nanay, dahil sa kabaitan mo, nanay, meron kaming gusto ibigay sa'yo.
Ano yun?
Ayan.
Dagdagan po namin yung, hindi po yan bayad na nice kabaitan.
Opo, opo. May bigay rin, parang pinakaregalo namin sa'yo.
May tutulong po namin sa inyo.
Ah, sige, thank you.
<laughs> Nasaan na yung isa? Ah, dito.
Hindi po kayo nag-load na nanay sa akin ng medyo may kaunti kanina?
Hindi.
Hindi.
Wala akong pinagdududahan basta lumapit dito sa akin, mabait ang tao, mabait din ako.
Ah, kaya pala palagay na palagay si nanay pagdating ko kanina.
Ayun.
Kahit anong klaseng tao, kahit anong uri ng tao, basta ano sa akin, mabait din ako.
Tama. May kasabihan nga tayong ano ay, hindi tayo mabubuhay ng nag-iisa.
Yan.
Anong masaya ng nag-iisa. Kaya pag may dumating na tao at maayos naman, ay, makadaragdag ng kaligayahan natin yun.
Siya.
Dagdagan namin, nanay, yung bigay sa'yo, nanay, para makatulong po sa iyo, ano.
Salamat.
Opo. Yan po mga damit na yan, nanay, ay damit nyo. Damit po ninyo. Panang ano, gamit. Tinatahi-tahi nyo.
Tatahi para hindi na magbili.
Ayun, opo, opo.
Tsaka ano, may dekorasyon pa.
Kamusta po yung pang-araw-araw nyo dito, nanay, na gastusin? Saan nakukuha?
Eh, pag may nagbabayad ng sa pagdasal, Paghilot, pagsuob, yan.
Pagdasal.
Yung isa pong napunta namin dito sa, yung dyan sa ano, ganun din.
Oh, si ano,
Lola Inyang, kilala niyo po yun? Si Lola Inyang.
Ay, si Tia Inyang.
Sa ano yun?
Nagdadasal din siya eh.
Okay.
Hilot-hilot.
Kaya lang pilosopo.
Ah,
Ano nga po yun, medyo masungit.
Yes.
Oo, medyo masungit siya. Pero ano, masayang kasama din kasi nakailang balik kami sa kanya. Kasi isang
Ito nanay, bigay ko po sa inyo nanay ha, 3,000 para...
Sigurado kayo ha.
Oo.
<laughs> Baka kung pagdating ng oras ay barabanggit ninyo ito sa akin ha.
Ah, hindi po.
O, testigo kita to, yan, binigay nila. Kusang binigay nila.
<laughs> Naman, nanay.
Tulong po namin.
Ibig sabihin po ay baka maisumbat sa inyo.
Maraming maraming salamat.
Ayan, di po.
Marami na po kaming
Di makakabili na kami niya ng bigas, ulam.
Ah, yun. Opo, opo. Opo, ayan. Para
Ganyan din po yung nabanggit sa amin Lola Inyang. Sabi sa amin ay baka yung binibigay niyo sa akin ay utang. Pagdating ng araw ay
Ako talaga sa totoo lang, hindi ako nag-aano kasi wala, ano man ibabayad ko.
Oo.
Wala naman akong kitang malaki. Minsan, pagbigay mo nga sa akin ay parang Ano ako yung gusto kong umiyak kaya lang ayaw ko lang umiyak.
Napahiya ka po. Napaiyak. Nakita ko kanina, nagpula yung mata ng nanay. Ay, kuya,
Talagang hindi pa ako nakahawak ng ganyan ngayon lang.
<laughs>
For the first time talaga sa totoo lang.
Ibinigay po na
Kinamatay?
Yun ay kinamatay na.
Nasunog. Oo.
Nasunog. Pilay na kasi iyon.
Pilay, stroke. Tapos, nung masunog.
Ang sabi sa akin, di 28 ng January, yung nanay ko ay namatay.
Oo.
Lakad na anya agom at ang bait ng asawa kong yun.
Oo.
Lakad na anya agom at pagkamaga, kaunin mo na lang ako dito.
Ah, so pupunta kayo dun sa nanay niyo na namatay.
Namatay.
So nagpaiwan siya sa bahay niyo.
Nagpaiwan siya diyan sa ano yan.
Opo.
Ngayon, sabi ko naman, o sige, basta kako bukas babalikan kita, oo daw. Eh di, diretso na ako, nagpunta na ako doon sa Panganiban at doon yun namatay yung mama ko. Tapos nung ano, may nagtawag, kumare kong tapat sa akin, "Mare, umuwi ka sa madali. Yung asawa mo nasusunog, pati bahay mo nasusunog. Umuwi ka sa madali." Ay, imbis kami makakarating ng alas 7 ng umaga, nakarating kami alas 12 ng tanghali kasi nahimatay ako. Pagkahimatay ko naman, didiretso na kami diyan. Yung kaanuhan ko, siyempre, masama ang loob ko, namatay nga asawa ko. Pagdating na pagdating ko, alam mo, taga-tagain ko baga yung papayang nasa may bintana namin. Tinaga-taga ko talaga yun.
Bakit po?
Sa sama ng loob ko nga ni,
Ayun. Pero wala naman kayo nanay pinagdudahan.
Wala.
Talagang nasunog
Pero yung pagkasunog na yun, may pinagdudahan kami. Kasi bago yun nasunog, nagsalita yung taong yun, balang araw anya kami ang magiging tenants diyan. Doon lang sa salitang yun, doon na ang pinagduda ko.
Dito rin po sa lugar na ito?
Wala man dito ngayon.
Pero yung bahay pong sinasabi na sunog, dito rin lang.
Diyan lang sa kabila lang ang tinampo.
Kabila. Oo.
Tapos,
Ano po yun? Talagang natutong po siya, nasunog talaga ng gusto.
Bituka lang hindi nasunog, no?
Talagang ano pa yun.
Talagang sabi ko sa iyo, hindi ako nakaimik talagang grabing ano. Pagdating ko pa dyan, nahimatay pa rin ako 15 minutes eh. Tapos 15 hours, sabi nila ay, "Ya, maghapon magdamag na anya yan." Talagang hindi ko kaya talaga. Kasi yung asawa kong yun, pinagmamalaki ko yun. Alam mo kung bakit? Yun ay pag nagagalit ako, susuntukin ko, sasapakin ko. Alam mo, hindi yun naganti. Gagawain yung bibiglain akong aalsahin. Isasayaw-sayaw ako noon. Tapos pag pagod na siguro, nagkasasayaw-sayaw sa akin, "Ay, kung hindi lang anya kita mahal." Oh, amakin mo yung maririnig mo yung gano'n.
Oo.
Pag hindi ka naman naluki.
Ilan taon na po siya noon?
Ano yun, nung mamatay yun ay ano siya, parang 74 yata siya, 74.
Mga ilan taon na po nakakaraan, nanay?
3 years na.
Ay, kailan lang, ano?
Kailan lang pala.
3 years pala.
3 years.
Ayun.